So, heto na mga ka-One Stories, dahil nga sa pagkapanalo kanina ng Boston Celtics kontra sa number one team sa East na Cleveland Cavaliers, meron nga ditong sinabi si Jayson Tatum na sila pa rin ang hari ng Eastern Conference. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ang balitang epektibo nga po ngayon ang ginagamit na Big Four ni Coach J J Redick. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Hindi nga po mga ka-One Stories kagaya last season, pumapangalawa lamang ngayon ang Boston Celtics sa East matapos ang ilang beses na pagkatalo sa unang mga laro at naging maagang win streak ng Cleveland Cavaliers. Kaya marami nga po ang nagduda sa kakayahan ng team na ito na madepensahan ang titulo. Pero pagkatapos nga po na matalo nila ang Cavaliers at maputol ang fifteen game win streak nito, napatunayan muli nila na kayang-kaya pa rin nilang talunin at dominahin ang lahat ng kupunan. Mismong si Jayson Tatum na ang matapang na nagsabi sa kanyang interview na sila pa rin ang number one team at ang hari ng Eastern Conference. Sa katunayan, natalo na nga nila ngayon ang Cavaliers kahit mangkulang at hindi kumpleto ang kanilang lineup sa hindi paglalaro ni Kristaps Porzingis na kasalukuyan nga pong nagre-recover ngayon dahil sa inoperahang tuhod. Kaya pakatandaan nga ngayon ng lahat ng mga team sa Eastern Conference, sila pa rin nga daw ang hari ng conference ito. Samantala, matagumpay nga po mga ka-One Stories na naipanalo ng Los Angeles Lakers ang pangalawang N B A Cup game laban sa Utah Jazz sa pangunguna ng super rookie na si Dalton Knecht na nakapagtala ng kanyang career high thirty-seven points, nine out of twelve shooting kasama na ang kanyang twenty-one points sa loob lamang ng third quarter. At nagawa nitong thirty-seven points na siyang pinakamataas na puntos na naitala ng isang rookie ngayong taon, at ang nine pointers o nine three-pointers ay siyang pinakamataas na nagawa ng isang rookie sa history ng N B A. Pero maliban kay Dalton Knecht, maganda rin naman ang performance ni LeBron na nagtala ng twenty-six points, twelve assists, Anthony Davis twenty-six points, fourteen rebounds, at si Austin Reaves seventeen points. Ika nga'y napaka-epektibo ngayon ng Big Four ng Lakers na siyang mismong rason bakit umabot na sa six games ang win streak at umakyat sa two zero ang kanilang record sa N B A Cup, at higit sa lahat umakyat na sa ten four ang kanilang win-loss record bilang number three sa West. At kasabay ng pagkapanalo, mismong si LeBron na ang aminado, sobra siyang natutuwa sa performance ngayon ng Lakers, lalo ang napakainit na shooting ng kanilang rookie na si Dalton Knecht.